Naman ako
Wala ka na.
Ay! Hello everyone! My name is Jose Postanes at welcome to my vlog. Ayan, di ata nanukos ta diri sa tuang kaubanan sa trabaho kay muulig Pilipinas. Unya, gi-invite man ko. Di ba tanawa o daghan kay sa pagkaon naay bulalo nga naay mais pagkalami, and of course kanini ang sisig. Lami kay ilang sisig, mga kagurang, nasa mga hangkayo. Unya kaning kare-kare, mao gyud pinakalami ning kare-kare. Uy, mao gyud akong gilantakan yun ning kare-kare kay usahay ra ko makaluto inang kare-kare kay mahal madugo. Siya na talaga. O, di ba? Ang daming pagkain.
Ang sarap ng kare-kare ng ano.
Extra.
Extra.
Ah, ito yung kare-kare ng Extra.
Oo. Baka yan, baka.
Pero templado na to, Je.
Yung di mag-alamang ka, mother. Mag-rice ka.
Ayoko nga. Ako nagra-rice, no? Si Merlo, hindi na daw siya nagra-rice eh. Sabi niya, o di ba mga kagurang, o kung musubo talaga murag patay gutom, uy, murag wadyo wa ka makakaon og kare-karis kani adto pa.
Nasaan pala si
Pero sa bagay wa man sa amo. Oy, thanks so much for watching. <laughs>